Hello guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po yung itinanim ng Sikap Lee, Tanauan Chapter at saka ng mga reservist ng Lipa City. Yan, pinagtulong-tulungan po. Yan. Medyo malalaki na po sila. Oh. Gaganda na ng dahon, berde berde. Yan. Mga ma'am at sir, ayan oh. Mga sakripisyos ng pagtatanim ng moonberry. Ayan na po, oh. Madahon, oh. Dahon pa lang, ma- parang masarap na eh, oh. Mm. Ganda guys ng dahon. Narito po tayo sa Tinurik Elementary School. Ayan oh. Ayan po. Kasi may kaganapan po rito na may ano po sila, ah, parang feeding program po ng Maalab Tigers Club. Shoutout po sa inyong lahat. Medyo konti pa lang po ang tao. Ayun oh. Paano guys? Shoutout sa inyong lahat and God bless. Thank you. Bye-bye.